Totoo nga naman talaga ang kasabihan na ang buhay ay parang gulong. Kung ngayon ay nasa itaas ka, bukas o sa makalawa ay maaring nasa ibaba ka na. Hindi habang buhay ay mayaman ka at hindi din naman habang buhay ay salat ka sa kayamanan. Pero kahit sino ka pa, hindi ka ligtas sa kung ano talaga ang plano sa iyo ng nasa itaas. Kagaya na lamang ng mga artista natin dito sa Pilipinas. Kung noon ay labis ang kanilang kasikatan, sa isang iglap lamang ay naglaho ang lahat at ang dati nilang ningning ay napalitan ng kadiliman at kasawian. Marami din kasi sa kanila ang napariwara at naligaw ng landas. Pero muli, tao lamang sila na nagkakamali at may pag-asa pa din na magbago. Para sa video natin ngayon, ating kikilalanin ang mga sikat na personalidad noon sa telebisyon at pelikula ng Pilipinas na naging palaboy at pagala-gala sa mga kalsada. Una ay si Jiro Manio. Isa si Jiro Manio o Jiro Katakura sa totoong buhay, sa maituturing na promising child actors noon dahil sa kanyang naging mahusay na pagganap sa maraming mga pelikula. Kabilang dito ang two thousand three award-winning Filipino film na Magnifico, kung saan nakasama niya ang veteranang aktres na si Gloria Romero at ang premyadong aktor na si Albert Martinez. Bukod dito, bumida at naging bahagi rin si Jiro ng maraming T V series kung saan nakita ang kanyang nakadadala at natural na pag-arte. Ngunit hindi lingid sa publiko, kasabay ng unti-unting pagsikat ni Jiro noon ay siya ring unti-unti niyang pagkakalulong sa droga na dahilan kung bakit humantong sa pagkasira ang kanyang showbiz career. Noong taong twenty fifteen, pagala-gala na lamang sa N A I A Terminal three ang multi-awarded young actor na si Jiro Manio. Ayon sa ulat ng Philippine Daily Inquirer, sa loob ng apat na araw, nakikita ng ilang mga empleyado ng N A I A ang dalawampu't tatlong taong gulang na aktor na paikot-ikot sa loob ng terminal. Ayon kay Frank Sorca, security guard ng N A I A Terminal three, nakilala niya ang premyadong aktor kaya't dahil sa awa, kanya itong binigyan ng pagkain at damit na pampalit, ngunit tumatanggi itong maligo o maglinis ng kanyang katawan. Malimit umano itong umiistambay sa lobby ng terminal kung saan makikita ang hilera ng mga food shop at umaasa sa mga tirang pagkain ng mga customers. Pabago-bago rin aniya ang sagot ng aktor sa kanilang mga katanungan at may mga pasa sa katawan nang una niyang itong makita. Taong twenty eleven na makapasok sa rehab si Manio dahil sa paggamit ng ipinagbabawal na droga. Na-discover si Jiro Manio ng isang talent scout sa labas lamang ng kanilang tinitirhan noon sa San Juan City. Ang unang naging proyekto ni Jiro Manio ay sa isang commercial ng isang sikat na local fast food chain kasama ang premyadong aktor na si Aga Muhlach. Matapos bumida sa maraming mga commercials, kalaunan nabigyan na rin ng mga T V projects si Jiro Manio. Kabilang ang series na Spirits kung saan nakasama niya sina Maja Salvador, Rayver Cruz, Serena Dalrymple at marami pang iba. Dahil sa sunod-sunod na trabaho, mabilis na nakaipon ng pera si Jiro Manio na naitulong niya rin sa kanyang mga kamag-anak. Ngunit ang marami sa kanyang naipong pera ay ginamit niya rin para ipagamot ang kanyang inang nagkaroon ng sakit sa kidney. Sa kasamaang palad, hindi na rin nagtagal ang buhay ng ina ni Jiro.
Pangalawa ay si Angelo Ilagan. Si Angelo Ilagan ay sumikat noon bilang isang teen actor at nagkaroon ng maraming mga proyekto, subalit dahil sa labis na kasikatan, lumaki umano ang ulo ni Angelo at naging mayabang kahit pa sa mga taong kakilala na niya. Pamangkin si Angelo ng namayapang aktor na si Jay Ilagan. Marami-rami na ring nagawang proyekto ang binata mula nang ilunsad bilang isa sa Star Silker Batch thirteen ng Star Magic. Ayon sa kanya noon, pinapirma siya ng Star Cinema para sa tatlong pelikula at isa pang kontrata mula naman sa Star Magic. Subalit kasabay ng pagbuhos sa kanya ng mga proyekto ay unti-unting nakalimutan ni Angelo ang kanyang pinanggalingan. Inamin ni Angelo na naging mayabang siya mula nang siya ay sumikat at makilala bilang isang artista. Dahil dito, nawala ang kanyang mga tagahanga at ang mga taong sumusuporta sa kanya. Kasabay nito ay unti-unti na ding naglaho ang, ang dati nitong maningning na karera sa showbiz. Muli raw naghirap ang pamilya ng aktor nang mawalan ng mga proyekto si Angelo. Nawalan din ng bahay ang binata kaya naranasan itong magpalaboy-laboy sa lansangan. Inamin din ng aktor na naging pulubi siya at nagpalaboy-laboy sa mga kalsada. Minsan din siyang naging snatcher, driver ng jeep at ng tricycle. Nalampasan naman daw ni Angelo ang lahat ng mga pagsubok sa kanyang buhay dahil na rin sa tulong ng isang kaibigan. Namumuhay ng simple ngayon ang binata sa Cavite kasama ang kanyang pamilya. Kahit paano'y nagkakaroon na rin ito ng mga proyekto at nakakasama sa ilang mga T V shows at pelikula. Pangatlo ay si Boy Alano. Naging kalunos-lunos ang sinapit ng dating child actor na si Boy Alano. Isa noon sa mga hinahangaang artista si Boy sa larangan ng pag-arte at nakatrabaho ang ilang mga bigating artista. Gaya na lamang ni Nora Aunor, Susan Roces, Dolphy at marami pang iba. Siya din ang kauna-unahang Pinoy na manalo bilang Best Actor sa Asian Film Festival. Talaga namang nasa rurok ng kasikatan noon si Boy. Halos tinitingala siya dahil sa kanyang husay sa larangan ng kanyang pinasok. Subalit dahil sa mga bisyo na kanyang hindi natigilan, unti-unting kinuha ng kapalaran ng ang malaprinsipe, ang malaprinsipe niyang pamumuhay noon. Noong taong two thousand eight, nag-viral ang kanyang pangalan dahil sa naging pakalat-kalat na lamang ito umano sa kalsada at natutulog na lamang sa garahe. Tinulungan ng mga dati nitong nakatrabaho at nakasama ang dating child actor. Subalit hindi pa din ito naging sapat upang muli itong makabangon. Hulyo noong taong twenty twenty-two, pumanaw ang aktor sa edad na walumpu't isang taong gulang. Pangapat ay si Lovely Embuscado, isa sa mga finalist sa Season one ng Protege, ang talent search program ng G M A seven noong twenty eleven at binansagan na The Singing Cinderella mula sa Tagum, Davao. Ang naging mentor niya noon ay ang Queen of Soul na si Jaya. Former talent din si Lovely ng G M A Artist Center, ang talent management agency ng G M A seven.
Lumabas na siya sa maraming programa ng Kapuso Network tulad ng Party Pilipinas, Magpakailanman at The Half Sisters. Kalunos-lunos ang kalagayan ni Lovely at ng kanyang mga magulang dahil homeless na sila kaya naninirahan na lamang sila sa kalye. Ang ina ni Lovely na si Daisy ang nagsabi sa Cabinet Files na isang linggo na silang nakatira sa kalye at nanghihingi ng pagkain sa simbahan para pangtawid gutom. Nabaon umano sila ng utang kaya walang natira sa kanila. Ang naging kita umano noon ni Lovely ay naging sapat lamang para ipangbayad nila sa kanilang utang. Dahil sa labis na depresyon, na-confine si Lovely na mayroong schizophrenia. Makalipas ang halos apat na buwang pananatili sa National Center for Mental Health, umuwi na si Lovely S umuwi na si Lovely Embuscado sa tahanan nila sa Baseco, Tondo, Manila noong twenty twenty. Maayos na ang kanyang kalagayan pero kailangan pa rin niyang sumailalim sa monthly check-up. Sinundo siya ni Criza Neri, ang grand winner at batchmate niya sa Season one ng Protege, The Battle for the Big Break, ang talent search ng G M A seven noong twenty eleven. Si Criza ang nagmalasakit at tumulong na makita si Lovely na kasama ang kanyang ina at stepfather na naninirahan sa kalye sa Quezon City noong, noong Enero twenty twenty. Sa tulong ng Kapuso Foundation ng G M A Network Incorporated, pinasuri ni Criza sa doktor si Lovely na lamang may schizophrenia si Lovely at ipinasok sa mental hospital. Bilang rekomendasyon, si Criza ang may ideya na magkaroon ng benefit concert para kay Lovely sa Circo Morato noong nakaraang mga taon. Panglima ay si Soliman Cruz. Siya ay naging palaboy noon dahil sa ilegal na droga. Ang magandang karera sa pelikula at teatro ng aktor na si Soliman Cruz biglang bumaligtad noong malulong siya sa ipinagbabawal na gamot. Paano nga ba niya itong nalampasan at nagawa niyang makabangon muli? Sa Stories of Hope, ikinwento ni Soliman na dalawang dekada ang iginugol niya sa pelikula at apat na dekada naman sa teatro. Gayunman, hindi nakaiwas si Soliman na sumubok ng ipinagbabawal na gamot. Naging impyerno umano ang kanyang buhay at naisama pa niya sa impyernong ito ang mga taong nakapaligid sa kanya. Dagdag pa ni Soliman, mayroong drug culture sa syudad na nag-iimbita sa mga tao sa pagdodroga hanggang sa tumira na siya sa kalsada at sa malapit sa Baywalk. Pero dahil sa pagmamahal niya ng kanyang pamilya, unti-unting nakabangon si Soliman, kasama na rin ang tulong ng maraming rehabilitasyon. Ayaw din ni Soliman na magkaroon ng galit ng kanyang mga anak sa kanya. Ayaw na rin daw ni Soliman na maulit ang karanasan ng kanyang ina na isang single mother.